I T Park. Uma na mag-interview. Laag sa Tagrio. Sa tamo Pulis Bohol.
Testing ko ko diri ba, apply ko call center ba?
Ah, concentrate na pero. Mo na no. Concentric. Mo na ni nasagan gitambay ni Miguel mo di I T mo ni.
Apply kita na.
Wala man kato may kaon mo.
Ha?
Wala mo mo. Kani na nawa kay
Basa ang sinina bro. Lang.
Katong Makati. Wala na mga way mo. Ganon din
Ang kining gibati ko. Are sa mere. T G U Tower. Mingawa ka di siya. Ilang kuan. May Jollibee diyan na siya. Yan. Nandito kami sa may I T Park, I T Park eh siya. I T Park. Pa hinga ng saglit ba? Nagagaling lang namin sa interview. Bound to Dubai. <laughs> Hopefully na magiging success yun.
Para makita ka ba?
Pare, kay cameraman ha. <laughs> Ano?
Ah, sa sa na building ah. Tech Mekanika. Tech Mekanika. Ah. Tech Mekanika. Dah, murag murag barko siyo na. Babaw ba na? So, mamaya lang kami magkuha ng ticket pa uwi ng Bohol. Here we are guys. Picture mi sa taas sa building.
Coba. Picture ba? Kumanan.
Iya, iya. Ah, video. Ay, maraming
Meanwhile.
Ang kuan, mag mag-content sa ka ba? Eric, alright, alright.
Alright, alright, alright. <laughs> Yan, Coach Just Chavez uh, T V.
Uh, Farmer Boy T V, no?
Yan. <laughs> From Cebu and from Bohol.
Uh, yun. Oh, Cebu from Clarin, Bohol. Ayun.
Bali, nag-collapse kami mga idol. Sinupresa ako dito sa waterfront.
Yun, bali uh, pupunta na pa, uh, lalabas na po kami mga idol, no? Ayun, uh, kaibigan ko.
Ito pala yung wat waterfront mga mga lods.
Oh, waterfront, uh, yun. Ito po ang uh, maraming maganda.
Waterfront. Okay, ma'am.
Salamat, salamat.
Check out. Ano ba?
Sir, salamat sir.
Hamay mo sakyanan dol.
Sorry, dito ta.
Ha?
Oh, dire na kayo muwat. Dire na muwat, ha?
Di, umana nga namo kay basig ma sa sa aga.
Oh. Oh, sige na. Oh, layo na ang
Uli na may mga lods kayo unay sapi. <laughs>
bali. Guy. Di. Joke yan, dugay niya akong idol na.
Ay nay sapi.
Oh.
Ih.
Bali, nag-collab po kami dito, no? Ah, yun. Si
Kula kula.
Ba?
uh, kasama, si Ricky.
Basin dai po makabalik ni di maka makalaag ta sa ilaha ba.
Bas, bas.
Uh.
Oh. Basin, oh.
Kanang nai kanang ta kanang taas ang panahon ba.
Visit na to. Panahon dito, oh.
I-andam na na imong kaldero nga lawlaw.
La.
Oh, oo.
Kasi gumawa.
Uy, uy di ta magkuan mukbang content.
Oh, dito, no? Mukbang ta, oh. Hmm. Dito, dili sa Pangachat man sa kuha ng kuha na to nga call.
Dakpa na imong manok siya. Ayun, yun ang idol.
Ang importante dyan na kay ano kay nana mo ikuan ba?
Bali, pauwi kami at
Sa kuan. Ayo mo ko man kan experience mo.
eh, hatid daw kami ni Idol Kuns Jan T V official sa ano, sa pier.
Unsa may terminology ba? Oh. Timing kayo.
<laughs>
Kuan ra ko, wala ko.
Ang bitaw no?
Hay mo sakyanan doon. Mo Lots.
Oh, mao ni. Mm.
Wow.
Na.
Nari ka tubangan siyo.
Ari ka front seat, Jo.
Ito ito.
Kita nyo na mga idol.
Ay mag
Bigatin yun si Consjans ba? <laughs>
Ah, unang-una, uh, pasalam pasalamat po
Thanks God. Thanks God.
Ah, pasalamat sa tas Ginoo.
kami na sila Jojo, pasalamat kay Santo Niño. Bali eh, uh, pupunta po kami sa Basilica Minore del Santo Niño. No, mga idol, no.
Yun.
Uh, bali pasalamat kami uh, sila Jojo na nakarating sila dito safe, no. Saka na-interview sa Oh, di atong paungon jud para uh, copyright ta.
Asa may imong volume idol? Kay hinahinay ka may ma kopi makopi ko ta.
Oo. Oh, oh. Ah, bisa okay ra ka.
Okay na likod.
Oo, oh, okay ra.
Where's the seatbelt?
Oo.
Di ko mamutaw ni siya.
Hmm, gini gini gini. Ay.
Pobre sibsib tong imong mutikap.
Na na seatbelt pero why ito ta.
Hmm.
Uy.
Pohon pohon makakuha na, ma uh, kuha na na, Raptor, Raptor, Raptor ang kuha na na kung maka
Iyon. Siyo, say pumati ni mo diya siyo.
Okay ra siyo.
<laughs> Gitugnaw ko siyo.
Okay ra. Dili.
Ayan.
Okay ra, okay ra.
Bali pa pun.
Okay.
At least nauman na atong tuyo karon.
Bitaw, oh.
Tuyo og tumong fair play ra.
Unya. Oo, unya. Ah, yun nga, ah, magtagalog ta, no?
Ayan.
Oh. Dito na si ko ano, uh, kaibigan ko.
Yo.
Oo. Secret Address Drive.
Ayun. Bale, papunta kami ng Basilica Santo Niño mga mga lods.
Basilica. Oo.
First time kong makapunta din dito.
Oh, oh, kana pasalamat gid kay
Pasalamat ko talaga kay Idol. Ano ang itawag na? Jan? Jan?
Jan, Jan, oh. Oh, oh Jan, oh. Idol Jan.
Idol Jan.
Oh.
Yan na uh, i-atid kami sa <laughs> Pirtris.
Kira. Sa pier, oh, pier, oh, pier, pier, pier tres. Eh, pasensya na, wala, di ko makakuha niyo, short lang kay inyo ang uh, oh.
Na, na napakabait nga talaga mga idol. Kahit na kunti lang
Pasensya na po kasi uh, short lang kayong oras nila dito. Bali hindi ako makapag ano, no. Hmm.
Sunod na pud.
sunod na pod basta na na
Susunod, uh, oo, mm, sigurado.
Sisit ng schedule.
mga idol na.
Sana naman na maano tayo, no, maka dito uh, tisda. Kung gusto kang magtisda, Jo, diya ka.
<laughs> May certificate.
Mm.
<laughs>
Oh, in situ. Mm. <laughs>
Yan. Ah, see you na lang mamaya mga idol.
Brad Rick, uh, Ricky, okay ra ka diya?
Pero pero
Oh, oh.